Eto naman kasi talaga mga kongresista, ano ho, kung ano-ano na lang ang tinawag o nilabel kay Sara Duterte. Matapos nga yung kanyang two-hour na pagwala <laughs> sa isang press con. Sabi nung iba, unstable, unhinged, unbecoming, unsound mind. Pero yun nga, ang sabi natin si Sara Duterte, I am not any of those. Yun, yun naman pala eh, hindi siya ganun. Pero kasi, uh, ibinase lang ng mga mga mambabatas ng taong bayan yung kanilang opinion, yung kanilang bansag sa'yo ngayon, kung paano ka umasta doon sa press con. Di ba ang ibig sabihin ng desperada ay masaklap to ah? Kung ang isang babae ay tinawag na desperada, kakaiba yon. Alam niyo naman siguro kung ano ang ibig sabihin nun. May problema. Malaki ang problema ng isang desperada. <laughs> Bakit daw ako desperada? I am Vice President of the Republic of the Philippines. I am not going going anywhere. So ano ikakadesperada ko? Wala daw siyang ikakadesperada. O di wala. Yan pala eh. Pero bakit kasi ganun ang ipinakita mo doon sa press con? Kasi sabi nung tagapagtanggol niyo po na si Bato de la Rosa, yung mga sinabi niyo daw po doon ay mga jokes lang, yung mga sinabi niyo doon ay matatawag lang na figure of speech, hindi daw talaga totoo, hindi daw literal. <laughs> Nagbanta. Pwede pa yun, pala yun, ano ho, magbanta tayo, tapos sabihin na lang natin, hindi yun literal na pagbabanta. Figure of speech lang daw yun. Figurative speech daw ang tawag doon. Mag-isa lang daw ngayon si Sara Duterte na nagsasalita laban sa gobyerno, laban sa administrasyon na kinabibilangan niya. E di problema ka nga. Malaking problema ka dahil second highest leader of our country at ikaw ang nagpapagulo ng ating bansa. Kayo po talaga, Sara Duterte, ang problema. Alright? Kasi nga, sabi ng mga kongresista, you didn't get it your way. Yan ang problema niyo. Pero wala naman kayong pinaglalaban for the for the welfare of our of the public, for, for the welfare of the Filipinos. Wala po kayong pinaglalaban na gano'n. Ang pinaglalaban niyo po ay dahil hindi niyo nagustuhan or hindi niyo nakuha ang gusto niyo. Okay? Sa matagal na panahon, tinakot niyo ang mga kongresista. Ngayon, sila po ay nagsasalita. Kaya yung sinasabi niya na siya lang ang siya lang daw ang nagsasalita laban sa gobyerno. <laughs> Kinakalaban niyo po siguro sarili niyo. Baka yan po ang punto niyo. Uh, Duterte further added that her critics are struggling to deal with someone who cannot be bribed. Hindi daw kayang i-bribe etong si Sara Duterte and cannot be controlled daw by budget allocations, signaling her intent to continue speaking out. Mm, yan. Yan ang gustong ipahiwatig na itong si Sara Duterte. Ang problema kasi ngayon sa mga politiko daw, they, they have never seen a politician who has nothing to lose.
No, you've, you've lost a lot of things. You've lost your credibility. You've lost your mind. You've lost your sense of being a human. You've lost a lot. So, bakit nasabi niyo po na you have nothing to lose? Pakawala na po ba kayo talaga? Ganun na po katibay ang sikmura niyo? Wala na kayong kahihiyan, kaya you have nothing to lose? Yun po ang ibig sabihin noon, Sara Duterte. Sa lahat daw ng ating mga kababayan, hindi daw tayo uusad kung puro korupsyon, politika at pang-aatake sa ang gagawin ng gobyerno. Eh sinabi niya lang na aatakihin niya ang gobyerno. Sinabi niya lang na magsasalita siya, patuloy siyang magsasalita laban sa gobyerno. At yung sinasabi niya na puro korupsyon, eh di ba ang problema na ito ay dahil pinaiimbestigahan po ng Kongreso ang mga korupsyon na sangkot kayo. At kayo po ang totoong namumulitika sa puntong ito. Totoo na hindi tayo uusad kung madagdagan ka pa sa gobyerno. Pero sa ngayon, na hindi na takot ang mga kongresista, sa tingin ko pausad na ang bansa natin dahil palubog na kayo ng mga Duterte. Hmm. Diba? Ang saya. Good luck.